Ayan oh. Sariwang sariwa. Ayan, nagto. Nagmo-moist pa oh. Ayan oh. Kita nyo? Ayan oh. Megan, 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 Megan. Hmm. Douglas, Douglas. Hilera yan hanggang dun. Hanggang dun, pipino. Buni. <laughs> Good morning. Uh, welcome back po sa panibago nating video. So, bali for today's video is uh, papakita ko sa inyo yung mga pichay pa dito sa kabila. Yung sinasabi ko na dito sa likod ng bahay. Kasi noon, di ba, yung pinakita ko is uh, doon sa bukid. So ngayon, yung ipapakita ko is dito naman sa likod ng bahay. Ayan o. Ayan yung dulo. <laughs> Pwede na naman silang maharbis. Ayan ah. Kita niyo yan. Ayan mga kaibigan. Ito po yung mga pichay. Ayan. Ito yung mga kasabayan ng nandun sa bukid. Yung maliliit. Yung mga nandun sa bukid, yung mga nakaraang kong blinag is ganito na rin sila kalalaki kasi mga kasabayan niya to. Ayan oh. Sariwang sariwa. Ayan, nagto. Nagmo-moist pa oh. Ayan oh. Kita niyo. Ayan oh. Pwede nang harvestin. Tingnan nyo yung puno. Ayan oh. Diba? Ayun nga, ang laki dun oh. Tingnan nyo, ang laki. Ang laki na no. Ayan oh. Ang ganda ng dahon. Diba? Ayan oh, ang dami niya no. Ayan, tara. Pakita natin ito, ilapit natin. Ipasyal ko kayo dito sa mga pichay. Ayan. Mga two days pwede na to. Baka bukas nga eh, harvestin na to eh, mamaya. Harvestin na to, depende. Kasi yung nandun sa bukid is hinarvest yung iba. Ayan. Dito medyo may mga butas dito kasi tinu ayan oh. Mga tinuka kasi ng ano to eh. Ayan oh, mayroon na naman bago. Tinuka na naman ng ano. Mga tinuka kasi dito ng manok eh. Medyo maliliit yung ano habol dito. Ayan, ay ito namulaklak na. Ayan, may namulaklak ng isa.
Ayan. Ayan po lahat ng pechay. Bebenta ng ano to, ah, tatlong libo. Estimated ko dito, bibenta ng tatlong libo to. Tapos ito may mga ano pa dito, mga kalabasa. Ayan oh. Ayan, kalabasa yan mga yan. Ayan. Ayan pa. Kalabasa mga yan. Ayan. Hanggang doon, kalabasa yan. Hanggang doon. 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 Kalabasa yan. Ayan, sa likod ng bahay namin. Douglas. Megan. Megan, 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 Megan. Hmm. Douglas, Douglas. Hmm. Ayan, si Douglas. Ayan, si Douglas. Ito yung mga pipino, mga kaibigan. Ayan, pipino. Pipino mga yan. Ayan. Ilera yan hanggang doon. Hanggang doon, pipino. Ayan. Pipino lahat yan. Bunny. <laughs> Bunny. <laughs> Ano to? Na ano? <laughs> Nagpapasikat to. Uh, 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 uh. Ah! <laughs> Ano? Bunny. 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 Bunny, malapit na. Mataba. <laughs> Bunny. <laughs> Kakatayo na rin si Ninong. Ne. Garampang to eh. So ayun yung mga ano natin, ah, mga mga ipinakita ko sa inyo. Ayan. Sana manood kayo para kumita tayo sa ano, sa ating pagbablog. <laughs> Ayun, good morning at huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Kita-kita tayo sa mga susunod nating i-upload. Meron tayong magandang i-upload sa susunod. Abangan nyo.